So guys, nandito nga pala tayo ngayon sa Minecraft at naghahanap ako ng magagawang bahay. So wala akong magawang bahay. Um, naghahanap na ako ng village. So nasa snow ako. So I think merong snow village dito. Tama? So ayan. Punta na, maghanap na tayo ng village. Let's go! Saan na ba ako? Oh my God. Hindi mali. Naliligaw na ako. Asan ba yung mga village? Oh man. Oh nako. Uy, laki ng kuweba. Ay nako. Uy! Uy! Snow village. Sana huwag mabasag yung yelo. Oh! Oh man. Yun, buti mayroong snow village. Ano ba yan? Dito na lang tayo sa snow stone. Ayun, may snow village. Ayun. Ayun, may snow village. Yes, yes, yes. Hello, Tatang. So, meron dito. Tanim tayo ng potato. Ay, sorry. Ayan. Oh my God. Oh man. Ayun. Nakuha ko na yung mga potato. Tanim na natin to. Uy, naku. Ayan, lumaki kayo na mabuti. Ayan, hanap na ako ng bahay. Wala akong mahanap na bahay eh. Ay, naku. Uy, bago ka lang ba dito? Ano ba? Ano yun? Buffalo kaya yun, guys? Oh, ano to? Ay, meron pa mga prutas. Tanim ko na nga din to. Wait lang, baka. Uy, uy, nako. Oh my, oh man. Ang daming ano ba to? Beetroot. Uy. Ang dami. Hindi lang mga seeds. May tanim din tayo.
Kawawa naman yung villager. Wala silang ano, makakain pag hindi na tayo nagtanim. Uy, dito na lang kaya bahay ko. Ay, boss, pwede naman yung bahay ko, boss. Sikip eh. Kunin ko na tong chest. Ayun, may chest. Uy, ano to? Uy. Ay, naku guys. Wala akong mahanap. Wait lang guys, ah.
So guys, oh my god, saan ba pwede magbahay dito? Uy! Wow! Hmm, dito muna tayo sa loob. Oh my god. Oh man. Walang, walang mapagtignan ng bahay, guys. Oh my god. Pwede lang siguro dito, pero walang higaan eh. Dito. Uy, pwede. Pwede na lang dito na lang. Ano? Dito na lang tayo. Ino to? Hirap kunin, guys. Ano to? Ano ba? Uy. Asan na yung furnace? Hindi natin nakuha yung furnace. For... Oh my god, hindi pa nga natin nakuha yung furnace. Hindi pa nga muna ito dyan. Oh man. Oh my god, hanap muna tayo ng furnace. Oh my god. Dito, tao po. Mas pwede pa kuha ng furnace. Hindi, tingnan mo na ito. Ah, maganda itong arm. Tinapay lang po, boss. Kukuha ah. Kuha tayo nitong, yan. Kunin natin ito. Boss, thank you, boss. Oh, man. Wala pa tayong bahay. Oh my. Hello, bata. Appear tayo. Yan. Hmm, ako. Suot muna natin itong armor.
Akin na tong leather. Oh man. Ito sunset na guys. Saan kaya sila ma matutulog? Makitulog nga tayo sa kanila guys. Gusto may higaan dyan, boss? Boss, pahiga naman, boss. Wala pa kasi ang furnace eh. Ayun, nakatulog din. Ayun, good morning, boss. Wala kayang zombie dito? Hindi, wala to. Maaga naman eh. Check natin pag meron dito mga furnace. Ayun! Dito na lang pala tayo tumira, no? Pwede. Dito, dyan na lang tayo tumira. Nga lang check kung may gamit dito. Ito muna tayo dito. Ayun. Gawa muna to. Yun. Yun yung ano. Let's go! Let's go, let's go. Yeah, yeah, yeah. Ano? Ayun. May bahay na doon. Oh, minsan. Oh. Hmm. Wala pa tayong armor. Oh. Yeah. Oh, may, ayun, merong ano dun. Yeah. Ah. Ah. Come in. Kuha muna tayo dito ng bread. Ayun, para makakuha tayo ng bread. And then, magtanim ay didiro. Ayun, meron na dun. Ayun, let's go. Tapos paano tayo pupunta ulit dun sa taas? Wala man daanan dito eh. Kung wala tayong daanan, boss, paano makadating dun? Ayun, tingnan na natin paano makakit ng mga villager. Huwag tayo malaglag. Ayun, nakakit din. Ayun, busog na tayo, guys. Saan yung bahay? Ito pala. Wala tayong crafting table, guys.
Flash at furnace lang eh. So, kuha muna tayo nito ng mga kahoy. Oh, man. Kuya, pakikuha muna ng ano, ng kahoy. Hmm. Ay, naku guys, wala ata tayong ano. Wala tayong ibang kahoy para maggumawa ng ano eh. Oh, man. Kailangan din guys. Meron crafting table dito. Oh, no, ayan na. Uy, meron diyang prutas sa gilid. Mister Golem, pasok yan. Oh, man. Ah, yeah. Ah, man, ayaw na. Yes, sir. Ayun. Ito. At pati ito.
Uy, tabi mo nga yan. Sige, salamat.
Yes, sir.
Okay.
Oh my God, guys.
Can I please? Enough, enough. Okay.
Okay. Wala na ng part two. So, guys, sabi daw ng mama ko, pag bawal na daw mag-cellphone, okay, gawan ko na rin to ng part two. Oh my God. Bossing! Ito nga may chest to. Ay, may crafting table. Walang crafting table! Ito, oh, ang kailangan natin. Para makagawa na.
Ito ba yan? Contract?
Yes, sir. Survival mode. Alam, magugutom na ako.
Ano yung contract?
Yes. Yun. Okay na. Saan ko na kunin to? Hindi ko nakuha ata yung mga... Oh my God!
Oh, man. Ay, may snow. Asan yung blocks? Ayun, nakuha ba? Kuha naman. Wala pa nga tayong armor. Ayun lang. Ay, hindi guys. Gawa muna tayo dito ng... Ayun, may crafting table. Yan, stick. Wala na tayong blocks guys. Muna tayo dito sa bahay. Asan na yung bahay natin? Oh my God, nakakalito na. Saan na yung bahay? Ay, nako. Nalilito na ako. Ito ba yun? Hindi. Oh man, huwag na ako ng panga. Oh man. Ay, ito. Ito yung bahay. May crafting table na tayo, boss. Ay, naku, hindi ka. Hindi ka dyan kasi. Ayun. Lagyan lang natin dyan yung crafting table. Nakaganyan yung chest. Ay, ang dami pagkain. Ang dami yung pagkain. Yung may instant coal. Let's go. Yan, lagyan muna natin din yung mga pagkain. Lagyan muna natin itong mga yan. Yung bed, beetroot soup. Oh my God. Oh man, oh man. Yeah, yeah. Ayun. May stick na tayo. Anong pwede natin magawa dito? Kuha muna tayo ng madaming oaks. Ito, oh. Hindi, gawa muna tayo ng ano pala.
Hindi ko malakasan yung tubig.
Ha?
Hindi ko malakasan yung tubig.
Okay lang. Okay lang.
Okay.
Okay lang, basta marinig.
Ha? So guys, wag niyo na lang istorbohin na bakit ano, na bakit um, may ma isa pang maingay kasi nanonood yung mama ko eh. Kuha muna tayo nitong na yan, may wooden axe na tayo. Hindi tayo mahirapan mag-get ng oak. Total, kahoy naman din itong sisirain natin. Yun! Nakuha ba? Nakuha ba? Nakuha ba natin yung oak? Oak lang. Nakuha ba? Ay, hindi. Ayun. Kuha natin yung oak lang. Ayan. Kunin natin. Jump! Ayun! Nakuha. Okay. Ayun. Nakuha natin yung mga oak. Let's go! Yun. Meron tayong oak. Oh my God. Gagabi na guys. Ito na lang pala. Hindi ko kunin to. Ito na lang. Okay. Oh my God, oh my God, shit. I'm trapped. Go, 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 balik, balik, balik sa bahay. Walang matutulog dyan. Pag may natulog ay anak mo ng. Hoy, bumangon ka dyan, boss. Ano ba itong baby dyan, boy? Ano muna matulog, boy? Ayun, good morning, manong villager. May kalaban? Okay, safe naman daw. Wala naman daw. Give me that. Ayun. Bakit may rabbit? Yeah. At least nakuha ko. Kuha. Yeah. Ayun. Kuha din. Ayan, madami na tayong oak lang. Sorry naman po sa sinisira ko yung bahay. Kailangan po talaga. Kasi wala tayong pang survive. Di tayo makasurvive kung wala tayong kukunin na gamit. Ayun, okay na. Kaya na nga muna ako.
So guys, kunin ko nga mo, ibalik ko muna itong mga to. Hindi yan, wag, wag yan. Balik din natin yan. Ito ang kailangan natin. Ah, balik tayo, balik, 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 balik. Saan? Balik, balik sa bahay. Let's go. Okay. Crafting. Meron mga stick dyan. Yun, madami tayong stick na magkukuha. Asan yung stick? Ayun, may fifty. fifty stick kaso wala na tayong oak. Yun lang, patay. Wala tayong kahoy para... Hmm. Nakuha ko ng I think thirty na kahoy. Dadamihan kasi sa stick. Ano ba yun? Ayun. Pasensya na po sa kinukuha ng bahay dahil kailangan lang po. Ay, dami na ba din sira yung axe ko. Ito na lang kukunin mo, boy. Ang sa mga kukunin natin is magkagawa ng wooden axe para makapag-get din ng stone at makakuha ng stone pickaxe. Oh my god, masisira na yung pickaxe ko. Kunin pa natin to. Yeah. Pasensya na po. Yeah. Ayan. Ay, nakuha. Ayan, sirain na natin yung bubong. Ayan. Ayan pa natin yung isa. Yeah. Yeah. Isa pa. Nasira na yung axe ko. Yeah. Yeah. Yeah.
Yun, nakuha pa din. Yun lang, sira na yung axe ko, guys. Kuha tayong bago kuha-kuha. Para makakuha din tayo ng stone, kailangan din na ng pickaxe. Yeah! Okay, isang sword. Isang pickaxe. Ayan. Wait nga lang. Wait, wait a minute kapag mainit. Lagyan muna natin yung, oh, ayan. Ayan. Isang pickaxe. Isang shovel, at isang hoe. Ayan, okay na to. Lagyan muna natin sa dito yung ano ko natin. Ayan, let's go. Una. Ay, hindi. Mamaya tayo kumuha ng cobblestone. Hindi ko na nga tayo ng cobblestone. Ayun, nakakuha din ng eight cobblestone. Hmm. Nasisira na yung ano ko, axe. Oh my God. Nakuha pa tayo ng madami. Ano mga forty. forty cobblestone. Kuha natin ng forty cobblestone. Ayun. Okay. forty cobblestone. Let's go. forty cobblestone. Yun ka. Nasaan ka kasi naman to? Lalagyan na muna natin yung... Nasa na pala axe lang ginawa ko. Kung axe lang pala gagamitin yan. So nga. Ayan, palit. Palitan na natin ito ng stick. Okay. Stone. Pickaxe. Pickaxe.
Isang shovel. And isang hoe. Yan. Dami pa natira. So, dito na nga po pala nagtatapos yung video. So, bye and subscribe and like. Bye!